Napansin ho natin at uh, mukhang pag-aaralan din yung ah, muling ah, pagpayag, yung mga EDCA. Ano ho nga pala talaga ang ah, sitwasyon dito sa EDCA sites natin, yung ah, Enhanced Defense Cooperation Agreement? Tayo po ang magpapatakbo kasi dati yung U S base at saka, hmm. di ba, sa Clark at Subic, sila talaga nagpapatakbo doon, parang ah, teritoryo ng U S. Pero this time sa EDSA, ang A F P po ba ang mamamahala dito? Pwede lang silang tumambay at uh, ika nga pumarada, mag-repair ng mga gamit nila. Pero we, the A F P, will supervise the operation of the uh, base. Uh, Colonel, is that correct?
Tama po kayo, sir, doon sa uh, sa probisyon kung paano patatakbuhin ang uh, mga EDCA sites.
Aha.
Lalo na po ito ay nasa loob ng ating mga military camps.
Right.
So tayo po ang may control kung ano man ang pwedeng dalhin o ipasok sa mga EDCA sites na yan. At uh, iyan po ay uh, dapat alinsunod sa umiiral na batas natin at sa pangangailangan natin. Tayo rin po naman ang uh, pumayag o nagsabi kung saan na ito pwedeng gawin at kung ano mga proyekto na dapat uh, ipata- ipatayo. Kasi po ito po ay naayon din sa modernization program ng ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Aha.
So yung mga sinasabi po na emergency uh, uh, emergency services or yung mga emergency situation na kung saan magkakaroon po ng uh, joint operations, ayan naman po ay papatupad under the Mutual Defense Treaty at kung ito po ay talagang kinakailangan.